Isipan ko na nga palang i-makeover itong lagayan namin ng bigas. Kaya naman samahan niyo ako ngayong araw.
Araw.
Ito nga pala yung mga nilaban ko kahapon. Ito nga pala yung mga damit ni Tyler. Di pa nga kasama yung mga damit namin dyan.
Di.
At ito nga pala yung makeover ko at ang ganda na nga tignan. First time nga lang pala namin kumain ni Baldu na kaming dalawa lang at yung dalawang junakis ko nga ay natutulog.
No.
Sinamantala nga namin yung pagkakataon na to habang tulog nga yung dalawang junakis ko. Bumili na nga pala kami ng snacks at nagtimpla na nga din pala kami ng kape. After nga nun ay kinagabihan naman nga ay nandito na nga din pala yung dalawang junakis ko. Bali nagluto na nga lang pala kami ng itlog since nag-chicken na nga din kami kaninang lunch. Bali pinirito ko na nga lang to mga mamish dahil ito nga lang pala yung gusto namin. Ang sarap nga sa pakiramdam mga mamish dahil two days nga day off ni Baldu at nakapagpahinga nga din ako dito sa amin.
Ang dahil
Dahil wala nga sideline si Baldu at hindi nga siya busy sa isang araw. Kaya naman napahaba nga yung tulog ko at alauna na nga ng tanghali bago ako nagising. Sinabi ko nga kay Baldu ay siya na nga munang bahala sa mga junakis namin. At siya na nga muna yung magsaing at magluto ng ulam namin.
at
Ito na nga lang ay may natira pa nga minarinate ko nung nakaraan kaya naman yun na nga lang pala yung pinaluto ko.
din ni
Nigay na nga pala ni Baldu si Bunso dahil inaantok na nga kaya naman hindi na nga din ako nakatulog.
pa
Hugasan ko na nga pala itong mga platuhan namin kinagabihan kaya naman heto sinabay ko na nga pala yung pinagkainan namin nung tanghalian. Kaya naman kung titignan nyo ay napakarami nga ng hugasin ko. Buti na nga lang talaga ay nandito nga si Baldu ng dalawang araw dahil yung isang araw nga ay nasulit ko. Charis. Ang sarap palang maging tamad mga mamish dahil masarap nga sa pakiramdam.
ang
Charis. Buti na nga lang talaga ay hindi nga masama yung pakiramdam ni Baldu dahil kadalasan talaga mga mamish pagka nagde-day off nga si Baldu or hindi nga pumapasok sa trabaho ay masama nga yung pakiramdam niya.
Buti dahil
Hindi kaya ay aalis at mag-sideline nga at gagawa ng computer.
nyo
Pasensyahan nyo na nga pala itong camera dahil madilim nga ay pagkakuha ko dito dahil talagang nalolobat na ako. Dahil sixteen percent na nga lang pala itong ginagamit kong cellphone pero pinilit ko pa nga din mag-video. Ewan ko ba, nakasanayan ko na nga talaga mag-take ng video habang may ginagawa.
so
So ayun na nga muna for today's vlog. Salamat, bye!